Naku, katakot-takot. Madikit to, tsura pa lang.
Kaya nga po.
Ito, gaya nito, tignan mo. Ito makipot na. Pagdating doon, malapad. Kasi ito lang yung natatanggal.
Opo, kasi hindi na <laughs> siya lang nag-aano.
Kailan mo nagtatanggal?
Opo, kaming dalawa lang.
Hmm.
Yan, gugupitin ko yung ganyang gilid. Tapos, siya yung magpo-push-push hanggang sa matanggal ng konti. Tapos, ah, okay na yan.
Okay na. Dito, okay lang na medyo mag-overcut kayo. Kasi sa parting to, para sa akin, mabilis lang talaga siyang tumubo.
Mm.
Hindi gaya dito.
Mm.
Sakit po.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Yan lang, Diyos ko.
Hmm. Sakit niyan.
Tiisin mo, mahal. Para sa'yo din yan.
Putol. Yung dry skin hindi sumama. Sakit po.
Sige.
Dikit yan.
Okay.
Talagang sasakit po ito. Hindi ko din alam kung hindi magdugo. Kasi tsura po kasi niya. Madikit. Kapit yung ano. Kung magdudugan, dug, magdudugo man ito, sa pinagtanggalan lang. Mas mainam na wag na lang basahin.
Hindi, kahit makakuha na ang dami ko na.
Sorry.
Okay na po. Hindi naman masyado ko hindi masarap.
Ay, talaga, hindi ka nagulay. Talaga. Pusit-pusit ka na dyan. Umiyak ka na ng saluyot. Bilhan kita ng malaki na saluyot niya.
Grabe.
Dit lang, no. Sakit.
Hindi po.
Balikan ko yung natitira. Dito makakaramdam kang sakit. Kasi medyo igaganon ko. Sakit na ba?
Hindi po. Kaya pa.
Yan.
Okay lang po.
Tigas ng kuko na dun sa loob.
Matanda na yung ilalim mo, hindi naman natatanggal. <laughs> Noon pa yan.
<laughs> Mahirap po talagang tanggalin kasi ano na eh. Baon na talaga siya eh.
Ilang beses ata napakalkal yan. Ilang taon na yun.
Oo, college pa tayo noon sa may Olivares.
Sorry.
Tapos kung magkalkal naman eh parang
Parang.
Madikit yan. Pag nakuha to, meron pa dry skin. Huwag ka na lang mapuputol para diretso. Putol pa rin. <clears throat> Ay, sumama ng dry skin.
ano dyan.
Babawasan ko lang ng konti.
Opo.
Kasi baka sasakit din siya. Gawa ng nasanay na siyang ano ba, overcut. Konting-konti lang.
Okay lang po.
Sakit ba?
Konti lang po. Parang nararamdaman ko lang yung paghigit.
Ang dry skin niya.
Yun nga yung masarap eh. <laughs>
Oh. <laughs> Konti po.
Sakit? Ang dry skin yan eh.
Dami nang natanggal. Di ba da?
Ayan. Pula na siya. Ayun. Tingnan mo yung nagtusukan. Ay, nagtusukan ng kuko mo. Pulang-pula na. Hmm. Yan. Hindi pa kumain kanin kagabi yan. Kaya kinuha niya ng kainan niya.
Yun na lang yung kakainin niya. <laughs>
<laughs>
Hindi pa kinakain.
Hindi, kasi tama lang yun pa. Sa gabi. Kaya lang ngayon pakainin dapat. Hindi pa niya nadala, hindi ko pa naalala. <laughs>
Ayun, wala ikot siya.
At ina dinala niya dyan.
Ayun, sa basahan na. Bawasan ko pang konti to ha.
Para lumapit siya.
Sige po.
Konting-konti lang.
Lagyan natin, lagyan.
Pero sabi niya, baka naman mapansin niyo ako.
<laughs> Kagabi pa ako walang kain.
<laughs>
<laughs>
Gutom ka na pala.
Yan, okay na. Tanggal na. Ito na lang, konting dry skin na lang.
Sakit po. Medyo lang.
Medyo, medyo lang po. Parang nararamdaman ko lang nahihigit.
Hindi ka kasi sanay.
<laughs> Yung parang barado kanina. Hindi makahinga.
Yung masakit po kasi yung lagi na ano, yung natutusok, yung parang nakatusok na po kasi sa laman.
<laughs> Yun nga, yun nga po, yung pinakita ko kanina, yun na po yun.
Opo, yung ano.
Pero mas maigi po na.
Tapos pag nagsasapatos kasi na parang ramdam na ramdam mo siya lalo. Masikip pa naman yung sapatos ko isa.
Wala, nasanay na kasi siya ng overcut eh. Lalagay po ba kayo ng Merthiolate?
Opo.